Sabi nga natin, eh, ano bang ah, sinabi ni Congressman kanina, 'di ba na parang ah, nagiging normal na ang mga abnormal. Ah, <laughs> ay, sorry po.
<laughs> Uy, easy.
Lumalakas na yung tama ng mga
Dami nating principal's
Yung nga, eh,
ano, ano.
office ngayong araw na to, ah.
Oo, eh.
sorry, sorry. Pero ito nga, eh, ang sinasabi natin, 'di ba, parang ah, pwede naman natin daanin yung sa kapangyarihan natin na pagboto sa pagpili ng matitino.
Tama.
Kasi parang tayo rin eh.
Oo.
Sabi nga ni Congressman din kanina, ano, ang dami ko nakukuha sa kanya eh.
Ay, oo, daming quotes na, eh.
Tayo mismo.
Ayaw mismo.
<laughs>
Kasi kung hindi tayo mismo, kung tayo mismo bumoboto ng mga korap, eh wala po tayong patutunguhan. Anong anong uh, saloobin mo dyan, Kong?
Ay, meron nga akong ano, ewan ko kung time na ito para meron akong ah, idea
Mm.
Oo, 'yan
Yan, sige nga, yan, sige.
tungkol, gusto ko,
kaya mo yan.
Kailangan natin yan.
ito yung project actually ginagawa na namin itong project na ito.
Oo.
But
Ng party niyo, oo.
Mm, mm.
Yes, please. Yes, please.
baka palagay ko bagay itong gawin natin as ah, parang tayong mamamayan.
Yan. Yan, yan.
Ganito ito.
Mm.
Masyado na nakakakilabot itong nangyayari ngayon.
Sobra.
Mm.
Tindig balahibo.
Ay, oo, nakakatindig balahibo, nakakagalit.
Mm. Mm.
So, palagay ko, da- nangyayari ito dahil sa election twenty twenty-eight.
Yes.
Yan.
Ah.
Lahat ng ito,
Naka,
Agree.
yung mga, yung mga, mga
nakatuon dun.
Politicking,
laglagan,
Yan, yan.
away-away.
politika,
Laglagan, oo.
Mm, palusot. Oo.
mga ano, dahil sa politika twenty twenty-eight.
Mm, ah.
Nagko-converge sila sa twenty twenty.
Habang ang ating social media, ganun din.
Ganon din.
Away ng away,
Away.
Oo.
bashing, trolling, kung ano-anong misinformation, disinformation.
Oo, oo.
Yes.
Hindi pwedeng ma- tumuloy ang ganitong sistema.
Yan.
Uh, kailangan magbago tayo.
Mm.
Agree.
So, meron akong, meron kaming um, sinimulan na gusto naming i-suggest sa inyo.
Sige. Yan, yan. Mm.
Concrete na ano na kailangan magbago tayo.
Mm.
Before twenty twenty-eight, inaalok namin ang, ta- ang mamamayan na imbis na mag- mag-bashing tayo na maganyan, ang pag uh, ano natin sa social media, mag uh, ano maggawa tayo ng mga content materials tungkol sa ipinagmamalaki natin dito sa ating bayan.
Mhm. Yan.
Maganda niyan, oo.
Oo.
Sabi ko, napakadali magturo ng uh, content materials.
Ang ganda niyan, oh. Mm.
Agree.
Palagay ko ngayon, social media ang dapat nating pagtuunan ng
Tama,
Tuunan, oo.
pansin.
tama. Hari yan.
Pababa na ng pababa ang nanonood ng pelikula, <laughs> television, halos wala na.
Mm. Yan. Mm.
Wala nang pa- babagsak na
Mm.
Oo, plataporma.
yan.
Mm, mm.
Meantime, meantime, seventy percent of us are into social media.
Mm, mm.
Absolutely. twenty-four hours a day.
That is, that is eighty million plus Filipinos
Mm.
Correct.
Naku, tama yung calculations ni Kong.
in,
Hmm.
of course, eighty million.
Of course.
Mm.
So, yan ang area na puntahan natin.
Mm.
At nasa bulsa natin yan, araw-araw,
Mm. Mm.
Correct. So, why don't we change the negativity in social media
twenty-four seven.
Mhm.
into something positive
Mhm.
Positive.
by talking about what is good, what is noble, and what is uh, what is good, beautiful, and noble in our country.
Mm.
Kung anong maganda.
Uh, advoca- ad- advocacy niyo ho ito, Kong? Is this an ongoing advocacy?
Yes, yes. I, we started it in Batangas, no?
Mhm.
Okay.
Sabi ko nga, nagsimula ito kasi nga nung pandemic, ganito ang sistema natin eh.
Oo, oo.
Tama.
Pikon na pikon tayo dahil nakapreso tayo, walang ano.
Pikon na, oo. Mm.
So, inilabas natin sa social media.
Oo, tama.
Mm.
Tapos, mag-i-eleksyon pa.
Oo, oo.
<laughs> No, ano, ngayon, mag-i-eleksyon na naman.
Tama, tama.
Mm.
All this. So, maybe is a time na, ah, paano namin ginawa?
Mm.
Ah, pinag-aralan namin kung paano ang paggawa ng social media, ng content material.
Content
Tama.
Content, oo.
material.
Nagbigay kami ng workshop and it was uh, successful.
Mm.
Uh, in three days, marunong na.
Mm.
Wow,
Wow, three days lang.
Ah, opo, ganito
wow.
Bilis ng
po ang sistema.
Hmm.
Ano ang title ng workshop?
Hmm.
Paano gumawa ng short video gamit ang aking cellphone?
Oo, tama.
Cellphone, oo, oo.
Okay. So, napakadali. Bakit, bakit napakadali? Because creativity ang bagay sa atin.
Mm.
Inherent.
Cre- Oo,
Hmm, sa mga Pilipino, oo.
Oo.
Mm, malikhain, oo.
malikhain tayo eh. At creativity, meron ng batas ngayon na hindi natin pinapansin.
Mm. Oo, oo.
Philippine Creative Industry Development Act.
Thank you, Congressman
Wow!
Ah, very good.
Toff de Venecia.
Now, and nobody, nobody is talking about it because nobody understands it.
Hmm. Hmm.
Kong Toff de Venecia, shout out.
<laughs> But I think, but I think this is the way to do it.
Mm, mm.
Oo.
We teach. We teach. Kabataan. Ginawa na po namin sa Batangas, sa, San, sa Santa Rosa, sa Cainta, sa Marikina, sa Red Cross, sa D T I, pina, ano na namin.
Mm.
Sino po ba naman nakakapagturo ng uh, ng uh, paggawa ng ano ng
Mm.
Short form video.
in three days?
Oo.
O, nagawa na po namin, nagagawa po namin, gagawin at gagawin namin.
Mm. Mm.
Gusto namin by twenty twenty-six, magsimula na tayo, uh,
Mm.
movement. Oh.
i-back up ito ng isang movement kasi kaya po natin gawin ito, tayo lang.
Mm.
Hi-, kasi hindi naman iniintindi ito ng mga politiko eh.
Opo, opo.
Kasi walang tongpats ito.
Iyan, oo.
<laughs> Walang tongpats,
Tama.
Oo.
walang intelligence confidential funds.
Tama. <laughs> Ay.
'Yan.
Ayaw nila yon.
Ayaw nila.
Ay.
Kasi nga, kasi nga sabi nga ni Congressman Manik Manaog, dahil ang intindi natin sa democracy na itinuro ng Amerikano ay mali.
Walang pakinabang, oo. Oo. Mm. Mm. Mm.
Tama.
Ang, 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 ang atin, uh, democracy is a government of the people, for the people, and by the people.
By the people.
I-turn off mo ang tao, wag mo silang pakinggan, gawin mong mahirap ang tao so you can buy the people.
Mhm. Mm.
Gayaan ang nangyayari.
Yun.
Ah.
So now, now, let us change this negativity,
Ganon. Totoo yan.
Mhm.
all these things, by, by uh, talking about what is beautiful, noble, and good in our
At hindi
Correct.
country.
tayo nagkukulang dyan.
Correct.
Mm.
Hindi tayo nagkukulang ng
Ang
Sa
There is no
materyales.
talent,
sinasabi ko,
shortage,
so
Ipagmalaki muna natin ang ating bayan para bumalik ang ating pagmamahal sa kanya na kailangan, kailangan natin ngayon.
Mm. Mm, mm. Mm.
And at least yung indignation natin by doing so, magiging
Doon natin ilagay.
Mm.
righteous, indi- productive indignation.
Productive. Oo. Kasi ang, ang gusto na, sabi ko nga, ah, eight hundred eighty million,
eighty million.
Hmm.
eighty million, ah.
one percent lang is eight hundred thousand.
Oo.
That is doable within the next two years.
Correct.
Why? Because there are more than eighty provinces.
<laughs> Oo nga naman.
So, sampung libo lang sa isang probinsya,
Ah, isang probinsya, oh.
<laughs> Napaka, napakadali, napakadali.
napakadali niyan. Ay, nakakapagturo nga kami in three days eh.
Oo.
Wow.
Marunong na eh.
Mm.
Ang, ang samples, we will give you samples kung
Well, uh,
Uh, uh, we will promote that in
ano-ano. But
We will
this program,
we will promote that
promote that, oo,
oo.
yan ang, yan ang
regular
advocacy in this program.
ganong advocacy.
Mm.
Now, can you imagine eight hundred thousand in, in two years before, before the election?
regularly, every week, oh.
Mm.
Mhm.
Oh. Can you imagine eight hundred thousand, isang subject matter, ah, at saka yung pag, ang mga content materials na iniisip namin, yung makakabago ng at para bang re-education,
Oo, pumupukaw. Oo, oo.
Yes.
refocusing of our energies.
Mm. Mhm.
Ang unang-una, ipinagmamalaki ko. Ano ang mga pinagmamalaki mo sa lugar mo?
Oo.
Architecture,
Oo,
Culture, food.
dance, heritage,
oo.
Tourism, oo.
cultural heritage, mga culinary heritage, religious heritage,
Right. Culinary heritage.
Mm.
Correct.
blah, blah, blah.
Mm.
Ang dami nun, no?
Ang dami, oo.
Next is Sine Wikain.
Mm.
Sabi ko, matagal na itinuro sa atin ang ating mga magulang kung ano magandang asal at values.
Mm, mm.
Yon.
Values formation sa pamamagitan ng ating salawikain. Ang
Tama.
Ayan, oo.
hindi marunong lumingon sa pinanggalingan, hindi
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 makakarating sa...
makakarating, oo.
makakarating sa paroroonan.
Yung mga ganon ang dapat ini-interpret natin sa,
Oo, buhayin, oo.
Palabra de honor.
sa social media.
'Yan, hmm, delikadesa.
Yung mga ganon para ang ituro natin, yung grade nine to twelve, lintik na yon, wala namang nangyari doon.
Oo. Hmm, yeah, yeah. Yeah.
Baka mas magaling turuan natin ng content material creation ang mga kabataan.
Oo. Mhm.
So yung mga ganyan ang kumakalat sa social media.
Mm.
Nak.
Mhm.
Madami pa pong content materials. Pag kultura ang ginawa mong content material, walang ubos.
Naku, oo. Walang
Walang ubos.
Walang ubos, walang
ubos.
Tapos, and
katapusan, oo.
Hmm.
uh, remember, we have so many dialects.
That's
Yes.
Mm, correct, isa pa
So,
true.
'yan, oo.
so that's why, ay di, ang makakatulong tayo sa bayan kasi sabi nga, ang creative, ang creativity is the future.
'Di ba? Very diversified tayo.
The future is
Yes, oo.
The
creative.
Mm.
Kong Tom de Venecia again.
Content, content materials ang kailangan
<laughs>
Hmm.
natin uh, pag mag-concentrate tayo sa content materials kasi monetizing at saka remuneration, nandyan na.
Mm.
Correct.
So, makakatulong tayo sa G D P.
Mm.
Yun.
Right now, ang ating creative industry, nag seven percent lang ang tulong natin.
Oo, yun ito.
Pag meron tayong content material, pag may eight hundred thousand tayo, baka madoble kaagad natin yung...
Naku, dodoble yan, ah.
Wow.
Doble at least, oo, napaka
Napakagandang sinabi niyo, parang ripple effect, eh, 'no? Ito ka yu yu mm.
Yeah, yeah. And, and in so doing, you are, Changing the negativity in social media into something positive.
Oo. Correct, correct.
Agree.
Plus yung yung negat
Kasi that is that is precisely what is flooding our nation now, fake news.
Yes. Fake news.
And negativity, oh.
Nagva-viral kung itong mga 'to, bakit hindi natin i-viral naman ang kabutihan? Yun ang yung pinakapunto niyo, oo.
Yes, that's what I'm saying. Ay kung eight hundred thousand tayo, itong isipin din natin na dapat ito yung iniisip ng, ng gobyerno natin.
Mm. Mm, mm. Oo, ay ay.
Pag may eight hundred thousand tayo, ev-, for ev-, uh, old houses in the Philippines, eight hundred thousand.
Hmm. Mm. Mhm.
Oo.
Ah, prosesyon ng
Hmm.
Oo, correct.
mga religious, ah,
Oo.
Oo.
culinary heritage.
Oo.
Anong favorite pagkain dito sa aming probinsya?
Mm, mm.
Naku, ang dami nun, oo.
Ang dami niyan.
Oo.
Oh, na, ito ang tanong ko.
Dances, arts.
Hmm.
Kung eight hundred thousand tayo, meron tayong eight hundred thousand for every subject matter, saan natin ibibigay yun?
Mm, mm.
TikTok?
Yan,
<laughs>
Facebook?
yan.
Oo.
Ay, bakit hindi tayo makagawa ng atin?
Ye
Oo nga.
Wala
Oo, pwede rin naman.
yan.
tayong platform?
Pwede naman, 'di ba?
Eh,
Dap
Correct, correct.
kultura natin yon. Bakit natin ipamimigay doon sa ibang,
Oo. Oo.
Oo, yung
sa ibang tao? Payayamanin natin sila.
Mm.
Ay, yun, ay, yun ang gusto ng buong mundo ngayon.
Mm.
Content, interesting content.
Mga content material galing sa Southeast Asia.
Yeah.
Correct, correct.
Bakit? Kasi naintriga sila. Bakit ito pinagnanasahan at gustong angkinin at sakupin ng China?
Yan nga naman.
<laughs>
Correct, correct.
Ano ba ang magic dito?
Ano ba meron diyan?
Oo, ano ano bang meron?
Ano bang pagkaganda siguro niyan?
<laughs>
Ay pinagnanasahan.
<laughs>
Aba, eh, magnanasahan mo, eh, kung maganda.
Yeah.
Hindi ka naman, hindi ka naman magnanasa sa pangit.
Naman, 'no.
Pangit.
<laughs>
Napakagandang usapan po 'no, pero isipin niyo, ha, isipin niyo, ganitong klase mga ideya ang dapat na pinapakalat
Suportahan natin 'yan.
Correct, correct.
natin, pinapa-viral natin. Ito yung hin eh, kung gusto niyo labanan ng fake news, gusto niyo labanan kung ano man nagba-viral na tayo mismo.
Tayo ang gumawa. Tayo mismo.
Yan, oh, pero.